Bawat lugar may mga rescuer para madaling masalba kung sakaling may mga problema sa paglalayag. Hindi natin hawak ang panahon. Kaya sa gitna ng karagatan, may mga himpapawid na tutulong sa bawat barko kung may emergency. Dadaan kami sa Spain ngayon at ang Spanish Coast Guard nag-conduct ng helicopter drill at pinapakita nila ang agarang pag-rescue ng mga marino kung sakaling may mga hindi inaasahang mga pangyayari sa dagat.
Also in the water. Yeah, yeah. And you lower yourself in the water.
Isang napakagandang pagkakataon na pinapakita sa amin ng mga Spanish Coast Guard kung paano sila mag-rescue kung sakaling makatanggap sila ng distress signal. Pinapaliwanag din nila sa amin kung paano dalhin kung sakaling may mga casualty at libre lang magtanong.
For a medical evacuation and police vessels, there are a lot. Really, you are rescue team. Rescue team. Yeah. Yeah.
Malinaw ng camera nito.
So yeah, we are the Coast Guard.
Malinaw.
Coast Guard and rescue. Yeah, rescue team.
We are the
Okay. Spanish Coast Guard. Okay. Spanish. Not uh,
Isang senaryo ang ginawa ng mga Spanish Coast Guard at pinapakita sa amin ang dummy or mannequin. Man basket ang ginagamit nila bilang halimbawa sa lalagyan ng casualty pataas or patungo sa helicopter at napakatibay ang cable na ginagamit nila sa paghatak ng basket.
Biyahe namin papunta kami ng Sweden, pero bago pa man kami makakarating sa aming destinasyon, madadaanan namin ang Portugal, Spain at marami pa mga lugar ang aming madadaanan. Travel for free. Ika nga, buhay marino, marinong Pinoy. Kita-kits tayo sa susunod na video.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in.